Hello mga amisis, ito na nga. Ipapa-flooring na natin yung ating harapan. Ito ang ating mga buhangin. Ito ang ating semento. Ayan, nakakalungkot lang. Kailangan na natin tanggalin itong mga tanim natin dito. Ayan. So magiging sementado na to. Mag-iisip na lang tayo ng bagong way kung paano natin tayo makapagtanim uli. Kasi pag tag-ulan mga amisis, sobrang putik nito kasi dito tumitigil ang baha. Yan, sobrang alikabok naman. So kailangan talaga natin para sa pamilya na gawin itong sementado na kasi sobrang dulas din niya. So mawawala na rin yung mga saging natin. Yan. So ito, huhukayin naman natin ito. Gagawin natin siyang maayos yung pagtanggal para maitanim ng ibang tao kung may gustong kumuha, no? So yan. So ito nyo, sobrang kasing alikabok dito, no? Yan. Yan yung alikabok, oh. Kapag tag-araw. Pag tag-ulan naman, sobrang putik niyan. So yun lang mga amisis, nakakalungkot. Update namin kayo pagkatapos ng masementohan ito. So yun lang. Kita kits. Bye bye.